I hear your heartbeat to the beat of the drums. Let's make the most of the night like we're gonna die young. We're gonna die young.
Kung yung kabataan ko, nung unang nanligaw ako, kaya, kaya niyo ba ang napagtiisan ko? Apat na taon akong nanligaw sa misis ko.
Po, um, I'm willing to wait kung kailan po magiging ready si Miss Pastillas. Um, I'm not in a hurry but I'm ready. Opo naman, kaya po ako magantay kasi una-una yung pinakang mahalagang kaya mo ibigay sa isang tao ang oras mo.
Siyempre, I'm a very patient person. Gusto kong din malaman anong tao siya. If that will take time, then I'm willing to wait.
Opo naman, kayang-kaya. Uh, respetuhin ko po lahat ng desisyon niya. Kaya ko pong maghintay ng for forever. <laughs> Kapag mahal mo yung tao, matitiis mo lahat.
Ah, opo, mahintay ko po kahit po dumami pa po yung manligaw dito kay Miss Pastillas po, kahit pang sampung libo na po ako sa pinakahuli. Hihintayin ko pa rin po yung matamis niyang oo.
I hear your heartbeat to the beat of the drums. Let's make the most of the night like we're gonna die young. We're gonna die young.